Yo, what's up mga guys? Bago ang lahat, balikan muna natin yung magaganda nating laro bago tayo nadapa. So yun mga guys, itong laro na to ay hindi liga kundi pangpapawis lamang namin ito. Ito ay pangpapawis lamang, kasama ko po dito yung mga kaibigan ko at kasama ko sa trabaho. At lalo na mga guys, hindi kami mga magagaling maglaro ng basketball kaya ang ginagawa namin pangpapawis lang po ito. Kaya tara mga guys, panoorin nyo to para malaman din niyo kung bakit ako nadapa. Ito pala yung point guard namin mga guys, magaling siyang pumasa pero hindi sa kasama kundi sa kalaban niya pinapasa mga guys. Kaya yun tuloy, dagdag points na yung kalaban. Kaya yun, pinasa ko ulit sa kanya yung bola at wala pa 3 segundo tinuklaw na ng buhaya at yun, lumabas na ulit yung bola. Kaya yun, siya na lang daw yung maglabas ng bola at pinasa ko sa kanya, pinasa niya balik sa akin, ginamit ko naman yung kabuaya natin. Kaya yun, walang nagawa sa buhay. Puntos na naman ang kalaban mga guys. Malaki na talaga yung lamang ng puntos ng kalaban namin mga guys, kaya nirotate ko ng maayos yung bola, pinasa ko sa kasama ko pero pagpasa niya nakuha ng kalaban kaya tumakbo agad ako at dumipinsa mga guys. So yun mga guys, buti na lang nakuha ko yung bola kaya yun, tumakbo agad ako sa ring namin para makabawi ng puntos. Muntik pa na maagaw ng kalaban mga guys, buti lang nakuha ko to ulit.
Imong bola.
Kaya dumiretso na ko sa ring mga guys, buti na lang na shoot ko ito. Kaya yun mga guys, dumipinsa kami agad dito para makabawi kami ng score kasi ang laki na ng lamang ng kalaban dito mga guys. Buti na lang di na shoot ng kalaban mga guys, nakuha ko yung bola kaya dumiretso na ako sa ring para makabawi ng score. Hindi ko na pinasa sa kasama ko mga guys, dumiretso na ako sa ring, buti na lang na shoot ko pa. Laki na kasi ng lamang ng kalaban namin dito mga guys, kaya ginawa ko na yung lahat para makabawi ng score. So dito mga guys, ginamit yung pinagbabawal na teknik na dribble mga guys, kaya yun, nasyakoy na naman kami mga guys.
Memes ah, memes.
So dito mga guys, ako na yung nagdala ng bola.
<laughs> Highlight pa, highlight. Wala, one on one, oh, one on one. Sige, pang highlight to.
Ginamit ko na naman yung kabuayahan ko mga guys, kaya yun, nakuha ng kalaban. At yun mga guys, nadapa pa ko dito. Di na nakayanan ng binti ko mga guys sa bilis ng pagtakbo ko mga guys, kaya yun, nadapa na ako.
Are you okay? Itakas vlog, oy. Lagi pang highlights ah.
With Uncle Mariel and NAYR Vlog.
Di na talaga kaya ng powers mga guys, yung lamang ng kalaban mga guys, ang laki na. Kaya kinuha ko na ulit yung bola at pinasa ko na agad. Tumira ng tres yung kasama ko mga guys, pero hindi umaabot sa ring kaya nakuha ng kalaban. Dumipinsa kami agad dito. Pero wala talaga mga guys, wala kasing forward sa amin mga guys. Wala na talaga kaming pag-asa na manalo dito mga guys. Nakuha pa ng kalaban mga guys at shoot pa nila.
Uy, kahiya Brownlee, oy, bro. Brownlee. <laughs> Nice one, Brownlee.
At ito naman ang tira ng kasama ko mga guys na napamangha ang lahat.
Talo. Sorry, sorry.
Kaya yun mga guys, di na kayanan ng powers namin, talo talaga kami.
Nice game, grabe oh. Lubong man, mura mag nuggets og
Shout out sa mga nanonood at sa mga followers ko sa Facebook account at subscribers ko sa YouTube channel ko. Shout out sa inyong lahat mga guys. At sa susunod na video na naman tayo magkikita mga guys. Follow and subscribe mga guys para sa iba pang video natin.